Yung sinasabi. Yan. Hi guys! So ito, may nabili tayong ilaw sa Lazada. Papalit natin ngayon dito sa ating Beat. Yung sinasabi nilang M D L Killer. Ayun yung nabili natin. Tara, samahan nyo ako, magpapalit ako ng ilaw. Yan. Yan yung nabili natin. Medyo mahina. Mahina yung nahihinaan ako sa ilaw. Yung brightness naman niya, yung high, masyadong mataas. Halos hindi mo rin makita yung daan. Eh, yan. Tapos ito yung nabili natin sa Lazada. Yan. Ito, M D L Killer. Yung T nineteen. Ito siya. May park light na siya. Ayan. Ito yung park light niya. Yan. Yung dalawang park light. Titingnan natin kung gaano kalakas. Ah, sana mag-okay. Pero nagana naman siya. Titingnan lang natin kung gaano kalakas pag sa, uh, nakakabit na sa motor. Tara, kabit na natin. Yan, ito yung uh, papalitan natin. Compare sa M D L Killer, may park light siya. Pero halos same lang naman yung tsura niya. Tingnan natin kung alin na mas maganda.
Yan, mas malakas siya ngayon. Kaya sa kanina, mas malakas yung ilaw niya. Tignan natin yung high. Yan ang problema. Wala tayong high. Hindi nagana yung high natin. Ah, ito yung... So, yan, hindi nagana yung high. Tingnan natin kung anong white tsaka blue. Yan. Itong white at tsaka blue, ito yung high at tsaka low niya. Bali, ito siya. Try natin pagpalitin. Shout out kay Katropang Allen na laman natin to, na pwedeng pagpalitin tong high at tsaka low. Yun.
Okay.
Bali ito, pagpapalitin lang natin. Sana gumana. Yan, napagpalit na natin. Try na natin.
Yun, wala. Ayaw pa rin gumana.
Park light yun.
Mali ata yung napagpalit ko. Ah, mali nga. Ito nagpalit ko. So, mali yung napagpalit ko. Ito dapat dito sa white.
Okay na. Liwanag. Okay na. So yan guys, oh, nakita naman ninyo yung uh, liwanag niya. Okay naman siya. Para sa akin, mas maliwanag to compare do sa una kong nabili. Hopefully, pagdating ng gabi, eh, okay siya. Pero tingin ko okay naman, gawa ng ito maliwanag, oh. Kita mo naman, sikat na sikat ang araw. Yan. Pero kita pa rin yung sinag ng ating T nineteen na M D L Killer. So yun lang guys. Bye!